Abay todo ensayo na nga itong si Bronny James ngayong Offseason, kasama niya nga si Jordan Clarkson pati na rin si Darius Garland. Pero bago natin pag-usapan yan ay ito muna ngang balita din patungkol kay Bronny James naman ng saglit lang, na dahil lumabas na nga ang two K twenty-five trailer kung saan makikita nga natin dito si Bronny James with kanyang tatay na si LeBron James at gumawa pa sila ng isang play na alley-oop dunk. At alam nyong nakakatawa pa dito mga idol, nauna pa ang face scan neto ni Bronny James, number fifty-five pick sa N B A draft, kesa nga dito sa number one pick ng Atlanta Hawks na si Zaccharie Risacher. Parang generated player pa nga rin ng number one pick mga idol, and for sure naman yan ma-update yan bago pa lumabas ang official game. Pero anyways mga idol, ngayon ay pag-usapan na nga natin ang todong pag-ensayo na ni Bronny James para nga sa kanyang first N B A season. At ang unang ine-ensayo, tinatrabaho nga ni Bronny James ay ang kanyang ball handling skills. Ito, panoorin natin ang saglit. Then hindi nga natapos ang pag-ensayo ni Bronny dyan mga idol nang dahil meron nga rin siyang workout this Offseason kung saan kasama niya nga ang mga N B A player na si Jordan Clarkson pati na rin si Darius Garland. Panoorin din natin ito. So makikita nga natin dito sa mga video clip na ito na talagang nakikipagsabayan nga itong si Bronny James sa mga actual N B A player. Well, hindi man ito official game pero maganda ngang makita na itong si Bronny James holding his own nga daw laban sa mga tanyag na sa mga kilala at established na N B A player. Hindi pa man daw sigurado kung itong si Bronny James ay papasok sa rotation ng L A Lakers, pero ayon sa mga Lakers fans na nakapanood na ito, abay magandang makita nga daw ito na si Bronny James ay talagang kayang makipagsabayan kahit papano. Nakita naman daw natin ang kanyang last Summer League games kung saan talaga namang gumanda na, umayos na at parang nakuha niya na nga ang kanyang rhythm sa paglalaro. Yet excited ng maraming fans kay Bronny James na maglaro. Hindi man daw agad sa N B A, abay kahit sa G League nga lang daw, abay pwede na.